Umiiyak yung driver eh.
Tapos?
Dumiretso siya sa presinto.
Iba.
Nagreklamo sa pulis. Kasi ano, puno siya ng kiss mark sa mukha, sa leeg.
Iba pala.
Ay, vlogger!
<laughs> Classmate mo tanan?
Hindi, sir.
Ay, hindi po.
Ay, hindi.
Hindi, sir.
Pero magkakilala kayo?
Hindi.
Ay, hindi rin po.
Hindi rin. Basta estudyante lang.
Opo, sir.
Kailan ba nag-umpisa yung kuan dyan, yung klase dyan?
Karo, ay, katong Monday pa po. Itong twenty-seven.
Hindi. Okay. Nung makita ko kay kanina, yung dalawang babae, nagdalawang isip akong pumara eh. Kasi ang gaganda ninyo, ma'am.
Ay! <laughs>
Oo. Hindi niyo ba narinig yung balita nung nakarang araw?
Hindi, sir.
Sa mga babae? Ano, uh, last week yata yon.
Ano, sir?
Meron ding pumara dyan, mga magagandang babae. Yung estudyante rin. Dito rin daw sa lugar na ito.
Nawala.
Hindi, dalawa lang din sila. Tapos, yung driver, uh, sabi nga daw sa Polomolok pupunta. Sinakay naman niya. Ngayon, may nangyari sa kuan eh, sa biyahe nila eh. Pagdating sa Polomolok, umiiyak yung driver eh.
Tapos?
Dumiretso siya sa presinto.
Iba.
Nagreklamo sa pulis. Kasi ano, puno siya ng kiss mark sa mukha, sa leeg.
Iba pala.
Oo, kaya natakot ako kasi baka ganun din mangyari sa akin. Ha? Puno siya ng kiss mark sa liig, saka sa mukha. Diretso siya sa presinto. Ngayon, nung makita ko kayong dalawa, alanganin ako, pero may dalawang lalaki rin, kaya pumara ako. Natakot ako kasi siyempre, ayaw ko rin na mamansahan yung pagkalalaki ko, di ba?
So, damay-damay na.
Kasi, kasi, kaya nga hindi, ko, hindi pa ako nag-asawa eh.
Ah.
Kinip ko yung, ano, gusto ko i-keep yung virginity ko hanggang magkapag-asawa ko. Hanggang yung magmamarcha ako doon sa may altar, di ba? fifty-seven years old na ako, ma'am, virgin pa ako. Oo, kaya natakot ako kanina. Pero okay naman kayo, ma'am. Okay naman kayo.
Oh my.
Harm, di, harmless ba kayo?
Sabagay nandito naman sila sir, no?
Tagabantay.
Oo.
Tama-tama, nakasa, naka, nakadamit sila ng intern.
Kaya hindi ako ano, hindi ako natatakot ngayon dahil nandyan sila sir.
Wala siya.
Oo.
Ikaw, natakot sa amin, tapos kami, takot din kami sa'yo. Kaya baka naman <laughs> yung lamang loob namin ng ano.
Pero buti naman ma'am, ha- harmless kayo, no? Ano pangalan niyo ma'am?
Jehana po.
Ha?
Jehana.
Diana?
Apa.
Yung isa?
Isabel.
Ha?
Isabel po.
Isabel. Si sir, dito.
Rex po, Sir Rex.
Si Rex. Yung sa likod.
John Ray, sir.
Del Rey?
John Ray.
John Ray.
John Ray? Okay. Nasabi ko na ba sa inyo pangalan ko?
Opo, sir.
Po.
Ah, hindi pa.
Yes.
Ako si Itza.
It's a...
Pangalan ko Itza. Ang apelyido ko, Prank. It's a prank. <laughs> Ayan o.
Hi, vlog.
Ay, vlogger!
<laughs> Magay kayo.
Ay!
Magay kayo.
Hi.
Ay. <laughs>
Okay lang sa inyo?
Ako lang, sir.
Sir, baka na sir page.
I-upload ko?
Ano po pangalan ng page niyo po?
Uh, Kali Byahero. Okay lang sa inyo, ma'am? Ma'am, okay lang sa inyo, ma'am?
Okay lang po. <laughs>
I-upload ko. Uh, may YouTube ako si ano, Kali Byahero.